Oh.
Uy. Ano nangyari sa idol? Laki ng...
Parang nadoblehan na idol eh.
Ha?
Kumbaga parang nung isang-isang linggo kasi natapilok to.
Hmm.
Tapos kahapon parang may pumitik na ugat.
Kahapon lang.
Oo, kagabi actually. Yung nung kagabi, yun yung pinakaputik.
Sakit niyan. Mamamaga ngayon yan.
Medyo humupa na kanina. Maga talaga siya. As in nakalabas dito yung mga ugat na maliliit.
Once kasi, ang pinaka, ang retaliation kasi ng pamamaga, natapilok ka kagabi, bukas ang pinakamasakit niyan.
Ngayon, medyo okay na yung buto niya. Kaya lang merong nerves na na ano.
Ano nangyari sa, sa tuhod ba?
Hindi, sa ito, itong left ankle.
Okay. Eh, hindi ka makalakad.
Nakakalakad naman ako, kaya lang meron kasing may point siya na parang may naiipit na ganun pag mali yung tapak.
Sige, higa ka dyan. Bagay, ikaw naman nakakaramdam yan kung talagang paano yung masakit eh. Sige, higa ka dyan. Laki nito. Anong height mo, idol?
six two.
Kaya pala yun. Okay. Hirap itulak nito, six tapos ganito kalaki. <laughs> Saglit lang, idol, ah. Dumudulas yung kamay ko. Taga saan ka, tol?
Ah, sa Novaliches, sa Villaflor.
Villaflor?
Ah.
Lalaro ka pa ba?
Oo. Kaya kailangan nga gumaling na agad eh. <laughs>
Ito. Sabi mo pag masakit, idol, ah.
Ah. Ayan.
O, patrace natin yung masakit. Ayun yung ballpen. Konting ano lang, oh. Ulit. Dito. La?
Wala, wala masyado.
Dito.
Ayan.
Masakit?
Oo.
Ulit. Okay. Sa kabilang part.
Wala masyado.
Wala. Dito lang talaga. Sisingaw to agad, idol. Para siyang kikirot. Parang puputukin pa mo. Pero ilang segundo lang yun.
Mm. Kanina gumanon yan eh.
Relax lang ha, huwag mo lalabanan. Ibigay mo lang yung paa mo.
Sige lang.
Parang tulog ka lang. Yan, bigay mo lang yung paa mo.
Mm.
Para hindi tayo mulit. Huwag mo labanan, huwag mo labanan.
Ah, sige, sige.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Huwag mo labanan. Thank you.
Ah!
Isa pa.
Mas hindi na pumunta iba.
Ah!
Yan ang gusto ko. Narinig, narinig mo yun?
Solid.
Tuk! Gaganon yung pakiramdam mo ngayon. Normal lang yan. Mga ilang segundo lang yun.
Mm.
Mag-aano yan. Oh. Sisingaw. Para siyang mamamaga. Piling mamamaga pero
Mm.
tiisin mo lang. Kirot na yan.
Solid yung tunog.
Sorry, mawawala na yung ipit niyan. So mga three to four days, ayan na. Walk ka na.
Mm.
Kaya mo na ano. Kumbaga may matira mang konti, siguro sa bigat mo, possible na umaray ka pa ng konti. Pero, more, isang linggo sakto, ano ka na yan?
Normal na.
Oo. Ngayon kasi, natapilok ka kagabi, talaga yan, kinabukasan talagang pinakamasakit. Sa lahat ng bagay na ano, napilay ka ngayon, kahit sa siko, yung kinaumagahan, paggising mo sa umaga, pinakamasarap yun. Kahit sa tuhod, sa daliri, kurbo, ngayon okay pa, kayang-kaya pa, namimanhid-manhid pa, <laughs> kinabukasan pagising mo.
Hindi nga ako pinatulog kagabi.
Yung gano'n niya, no? Kasi nag-iipon na siya ng pamamaga.
Mm.
Kasi na-dislocate eh. Oh. Kanino yun sa'yo?
Oo.
Bandage, Roy. Yung bandage na ano? Bandage na natin para. Idol, yung bandage na to, tatanggalin mo to pag matutulog ka, ha?
Ah.
Para makasingaw na yan. Haplosan mo lang ng pau.
Oo. Ay.
Ito, wala na, oh.
Ah, medyo hindi na katulad nung kanina. Kanina, konting pisil mo lang eh.
Ito.
Ngayon, tolerable na.
Kaya na. <laughs> Pagputok nun. Pak! Tapos ang kaso. Tanggalin mo to pag matutulog, ha.
Ah.
Yun lang. Nga. Walk. Tingnan mo kung the same pa rin yung tsinelas ka, idol.
Okay, walk.
Oh, so okay na. Wala na yung naiipit.
Wala na yung naipit. Laki nito. <laughs> May ang masarap ka bantayan. Bre, bola! <laughs> Laki! Wala na yung naipit.
Okay na, wala na. Kanina.
Kahit di mo na, ano, kahit di mo na saklayan yan.
Oo nga eh.
Alam mo naman sa sarili mo yan eh. Siyempre, pag dinin mo, ah, kaya nagsasaklay siya eh.
Ayun.
Kasi bakit? Itong metatarsals, ayan oh, may mga joint yan oh. Kaya, mm, pag lumagotok yan, tapos na ang kaso mo.
Mm.
Okay?
Thank you.
Yan oh, bit-bit na yung saklay, pwede na yan. Ay, kalago.